D J Botet Remix.
You know what to do with that big fat.
Yan, good afternoon sa inyo mga viewers. So, nandito tayo sa may tapat ng school at bibili tayo ng ano, ng ng white, yung dark choco dito sa Sago, Sago Store. Punta tayo dito. Order tayo ng ano. Dito, dito tayo sa may white choco. Order tayo dito guys.
Shout out!
Uh, shout out ka na.
Shout out.
Yan. Kasama natin dito mga estudyante ng Helpuyat.
Oh, sige. Ano, ikaw muna sa vlog ni Kuya. Yo! I-release na yan sa YouTube mamaya. Hi guys! Shout out nga pala.
Ito, ano, ito yung pangalan dito.
Tangina mo daw.
Mister Brewo Store. Shout out.
Ikaw daw ni-reject mo siya.
Ayan, so guys, nandito na tayo at bumibili na tayo ng ano, ng milk tea. Kasama natin ulit si Pisay Isidita. Hihintay-hintay lang tayo.